So ayun, what's up sa inyo mga par? Christmas Day today nung binlog ko ito at mag-o-open kami ng coffee shop ng aking utol dahil pinag-rest day namin ang aming mga staff para naman maging mas merry ang Christmas nila at makasama naman nila ang kanilang mga pamilya. So nandito na nga tayo sa shop. Sa mga hindi pa nakakapunta dito, nandito lang kami sa Phase six, Mabuhay City. Katabing katabi kami ng Holy Redeemer at tapat ng Olac School. Siyempre naman mga par, gusto rin naming makasama ang pamilya namin ngayong Pasko. Pero syempre, business is business tayo. At the same time, nakapag Noche Buena naman kami last night. Kaya kailangan namin magtrabaho ngayon dahil ito rin yung time na maraming pera ang mga bata. At syempre, benta, kailangan nating bumenta sa ating negosyo. At ito na nga mga par, kailangan na namin mag-prepare. Habang kami ay close pa, meron na agad kaming customer. So ino-open na namin ang mga lights at ang mga tables and chairs ay kailangang ilabas dito sa setup namin sa labas. So pinaghatian namin ang station. Sa utol ko yung dining na kunwari nagwawalis, naglilinis, pasikat kabuy. At ako naman dito sa kitchen. Sobrang basic lang ng trabaho dito mga par kasi mas focus kami sa drinks and ang snacks namin ay napakadali lang gawin. Siyempre, bago tayo magsimula, kailangan natin mag-apron at i-check ko ito kung mabango. Hindi, joke lang, joke lang mga par. Okay to, okay to. So basically mga par, ang morning shift, katulad ng mga staff namin, pag pumapasok sila, ang gagawin lang nila is maglinis at mag-back up at mag-ready bago mag-open ng store. At syempre, dahil nga Christmas Day ngayon at naka-rest day ang aming mga staff, straight duty kami ng aking utol ngayon from morning to closing. At tulad nga ng sinabi ko mga par, walang ka-pressure-pressure ang trabaho dito dahil wala naman kami ditong pressure cooker. Joke yarn! Kidding aside mga par, wala kaming niluluto dito. Ang snacks namin dito ay minamicro lang namin at ino-oven. Ang talagang magiging pressure mo lang dito is kapag nagsunod-sunod yung mga customers, lalo na ang kabataan, sobrang grupo-grupo sila kung dumating. Tulad ng dalawang magtropa na ito, close pa kami pero naghihintay na sila. Eto nga pala ang mga vegetables na ginagamit namin para sa aming snacks. Cucumber and tomatoes lang. And then sa burger, nilalagyan lang namin ng lettuce. Etong nakikita nyo mga packaging, galing yan sa bahay. So dapat namin ilagyan dito sa inventory kasi meron kaming system na ginawa para ma-monitor ang lahat ng galaw ng mga product at packaging. At syempre mga par, nandito kayo sa vlog ko. Kaya kailangan magsipag-sipagan ako dito. Walis doon, Mop dyan, punas dito, punas dyan. Eto na nga mga par, open na kami ng oras na ito at meron na nga kaming order. Napakadali lang gawin ng iced coffee. Kahit saang coffee shop, napaka-basic lang talaga nito gawin mga par. Pero ang maipagmamalaki lang namin ng utol ko is sarili naming recipe at formula itong iced coffee namin. Marami kaming pinagdaanan dito. Napakaraming trial and error hanggang makuha namin ang tamang formula at recipe ng aming iced coffee at iba pang mga product mga par. Sobrang legit, masarap to kahit sobrang mura. At mapapamura ka talaga. Tang ina ka. Charot! <laughs> Okay na, nagmura pa eh. Mapapamura ka talaga mga par dahil itong basurahan na ito is kagabi dapat na itapon na. Pero wala tayong choice since na nandyan na yan, kailangan natin gawa ng paraan. Ilalagay ko yan sa sako at syempre lilinisin natin ang trash can para mawala ang mga contaminated germs and space. Basta yun par, kailangan mo linisin yan mga par. Hindi naman pwedeng tatanggalin mo lang yung trash liner and then lalagyan mo ulit. So ayan, may mga tropa na ulit tayo habang nagchi-chill ako dito sa labas at naghihintay para sa mga customers na maraming pera ngayong Pasko. Speaking of maraming pera mga par, sobrang dami naman ang in-order nito nila boss. Limang nachos agad at mga drinks. At totoo nga ang hula mga par, sobrang dami ng pera ng kabataan ngayon. At the end of the day mga par, nagkaroon kami ng transaction. Kasama na dyan ang mga grupo, solo, couple. Closing time na kami mga par. Syempre sa closing time, kailangan malinis. Kailangan patayin lahat ng mga machines, at tanggalin lahat ng mga nakasaksak para sa safety, para kampante kang makakauwi. So ayun mga par, maraming maraming salamat sa pagsama sa vlog na ito. Merry Christmas at talaga namang hindi ganon kadali magnegosyo mga par. Kailangan dito ng tiyaga, pagsisikap, sakripisyo, pasensya, lahat ng pwede mong isakripisyo mga par. So ayun, uwi na, iuwi na namin ang mga gamit, syempre. At maraming maraming salamat sa inyo mga par. Like, comment, and share. And kita-kits sa mga susunod na video. Sheesh!